Yan, bibili ng iPhone 15. Ni JR. <coughs> Regalo kay mama niya, ni mama niya. Ito, sa Taguig. Yan naman na outfit natin. Kay Papa to. Hiram lang kami. So, ayan na yung Power Mac. Play.
Ayan, ma'am.
Sige na, buksan mo na.
Ay,
Yan.
O magkahiwalay na receipt.
Dahan-dahan, baka matanggal.
May black yung isa. Parehas natural.
parehas kami ng cellphone ni Gia.
Ay, lahat ng natural, walang
Sige, tanggalin mo muna yung phone.
hindi ba?
Ganda.
Kailan po
Tapos, tingnan mo muna yung laman-laman sa likod. Kung wala matanggal.
So, yung isa natural, yung isa black.
May cable siya.
Yung isa na, isang black. Ayan.
Ano yan? Ah, yung pin. Tapos pag
Para ano po yun? Yung
oh. Tanggalin mo na yan.
Dandahan.
Okay. Ano mo na? Long press. Long press.
Kaya yan.
Oo,
Pag
818 sa
yung buhok mo sa ilong, lumalabas na, nasobrahan nakaka...
paa ng ipis.
<laughs>
Finally, finally, finally.
Finally. Papainilihan kita pag yan, pinagamit mo sa ano, sa bungat ka sa
Hello. Ano?
Hello, baga.
Nag-create ka ng bagong ano, iCloud?
Ah,
Slide mo. Slide mo.
Wait, Philippines.
Yes. Ayan na.
Dumating na yung bill namin sa video.
Okay na yun. Next na. Baba mo na. Sa pinakababa.
Doria.
Go.
Ibabawas dun sa
Wag, wag.
Pag bumaba ang grade, mapupunta kay Junior.
Kaso ako ng game create ni Joe. Okay na yung
Continue lang natin.
pag na-upload ko
For myself, lalagay na po yung Face ID.
Ginawa kasi mga classmate.
Mukha mo. Baka para...
Makikita niya matigyawat mo. Dali. <laughs>
Try lang po natin yung charger. Hindi pa.
Hindi pa.
Try lang natin.
Type C na din po siya.
Try
Charging naman po. Okay naman.
Paano yung MagSafe feature po?
Pag mag-safe po kasi,
Don't
natin, may batang masaya.
transfer anything.
Tapos magka-credit siya po.
Yes po. Meron naman po tayong activate.
Then, sa battery po natin, ayun, tama po si ma'am.
Ilang ano years po yun?
Cycle count natin is 0. So, ibig sabihin, hindi pa siya nata-charge. First use natin, April, ngayon po, 2025. Then, battery health, 100%. Cycle count po ilang beses siya charge throughout the lifetime of the iPhone. Then, charging natin, ma'am, ilalagay natin siya sa 95%. 95% lang para po ma-preserve natin yung battery lifespan.
Automatic i-charge mo siya pag ano,
Opo, automatic.
Tuwang-tuwa oh.
Tuwang-tuwa. Inano yan niya sa